Hello guys, <laughs> ayan, dahil sa kagustuhan natin na tumulong ano sa ating mga kapwa content creator. So restricted po tayo for twenty-four hours. Pero okay lang yan guys, masaya po ako na makatulong po. Babalik naman po siya after twenty-four hours. So pasensya po doon sa mga hindi ko mapapalo back kasi restricted po tayo. Pero gagawin natin ulit yan kapag okay na ulit tayo guys. So hindi po tayo magsasawa na tutulong sa kapwa po natin mga content creator. Dahil po na napapalo tayo o na nare-restrict po tayo. Babalik naman po yan after twenty-four hours and tuloy po natin ulit na tutulong po. Ano? Siguro lilimitahan lang natin para hindi din po tayo magkaroon ng mas matinding violation pa. Mahirap din po kapag inulit-ulit natin na ma-restrict, eh, mas hindi din po tayo makakatulong guys sa iba. So limitahan din po natin. <laughs> Hindi ko kasi na-control guys. Um, sarap kasi pindutin ng mga, mga blue na nakikita ko. Hindi ko alam, basta uh, sobrang at- attractive po siya sa mata ko kapag nakikita ko po. Kaya hindi ko maiwasan na pindutin. <laughs> Hanggang sa yan na nga po nangyari po sa atin. Pero enjoy lang po guys. Yan, thank you po.